Hello mga Kuya Mon, ngayong araw nga pala ay tayo'y naimbitahan para maging bahagi ng opening program ng Intramurals 2024 ng Calatagan National High School. At syempre, hindi natin ito tinanggihan dahil gustong-gusto natin ang mga ganitong klase ng programa na nakikibahagi ang Colegio de Santo Domingo de Silos sa mga kapwa nito paaralan at komunidad sa pagsasagawa ng mga programa. Ang mga ganitong klase rin ng pagdiriwang o programa ay nakakatulong din sa Colegio de Santo Domingo de Silos para maipakita sa komunidad kung ano nga ba ang meron sa aming paaralan tulad ng marching band, ang Banda Kolehiyo. At syempre, naipapakita natin dito bukod sa yung mga nagagandahan natin mga majorettes is yung galing natin sa pagtugtog at paglikha ng musika. Maaga pa lamang ay nagkita-kita na ang mga miyembro ng Banda Kolehiyo doon sa lugar kung saan sinabi namin na magtatagpuan. At syempre tayo, kahit alas 8 pa ang pasok natin sa paaralan, ay maaga tayo din gumising ngayon dahil nga meron tayong tugtog kasama ang banda. At tayo sinisikap natin na on hand tayo lagi at kasama ng banda sa tuwing may tugtog, practice o kung ano mang programa dahil gusto nating maiparamdam sa mga bata ang kahalagahan ng pagkakaroon na may kasama silang advisor, trainer, or bandmaster na minsan sinasabi sa iba. Pero lubos din ako nagpapasalamat dahil napakasisipag nitong mga batang ito sa Banda Kolehiyo. Sabi nga nila, kapag may puso ka, may pagmamahal ka sa iyong ginagawa, magiging maganda ang kinakalabasan. At dahil meron silang puso at mahal nila ang kanilang ginagawa, ay laging maganda ang kinakalabsan ng kung ano man ang ginagawa nila. Hindi man perpekto ang Banda Kolehiyo, pero nagsusumikap ang banda o ang mga miyembro nito na mas maging mas magaling pa o mas maiangat pa ang antas ng pagbabanda sa bayan ng Calatagan. Hindi lamang iyon, nagsusumikap din kami at nag-iipon para magkaroon din ng mga bagong instrumento, karagdagang instrumento, iba pang mga uniporme, mga gamit sa banda. Kaya kami ay nagsusumikap din na makasama minsan sa mga ilang programa ng pamahalaan o kaya mga liga ng bawat barangay o kaya minsan sa mga santuhan pa nga eh, dahil ito yung mga nagiging means ng mga kita namin at dito kami nakakakuha ng mga pambili ng mga kinakailangan namin gamitin sa banda. Well, anyway, mabalik tayo sa parada. Ayan, kitang-kita natin yung galak at sigla mula sa mga mag-aaral ng Calatagan National High School habang tayo ay pumaparada. And Meron din silang kasama dito mga dancers na talaga namang napakagagaling. Kudos sa advisor ng kanilang dance troupe. Talaga namang hataw na hataw mula sa pag-alis sa paaralan hanggang sa makabalik ng paaralan, ay talaga namang napakagagaling nila. Muli po, mula sa pamunuan ng Colegio de Santo Domingo de Silos, kami ay lubos na nagpapasalamat sa Calatagan National High School sa pangunguna po ni Sir Dino sa pag-imbita sa Colegio de Santo Domingo de Silos Marching Band or Banda Colegio sa inyong intramurals.